Grabe, umaapoy na po ang motherboard. Bata daw po ang gumamit nito. Mahilig sa laro at ginagamit na naka-charge. Pansin niyo, grabe, nag-aapoy na po ang motherboard. At napagawa na pala ito mga idol. Dumating ito sa akin, ganito na, baklas-baklas na po ang mga bakal nito. At sabi sa may-ari, motherboard na daw papalitan. At kapag isalpak mo ito sa schematic charger, namamatay po ang schematic. At nilagyan ko pala ito ng rosin flux. At doon ko na trace kung saan ang nag-init. So hindi po nakita sa video pala kasi naputol ang ating video. At ayan, pagsalpak ko ng charger, biglang nag-aapoy. Kaya ang gagawin po natin dito, i-bypass po natin. Ayan, tinanggal ko po siya at gumamit ako ng 350 heat temperature. Madalas pumuputok po ito kapag laging na-overcharge, lalo na kung ginagamit na naka-charge. Kaya next step, i-bypass natin. So gamit tayo ng flux. Linisan muna natin. Sa paggawa nito mga idol, pwede nyo po ito palitan ng OVP IC or pwede rin i-bypass. Ang tawag sa pyesa na to ay OVP IC or Over Voltage Protection. Dito po magsimula bago sa charging IC. At ayan, nalinis na po natin mga idol. So tinistiran ko po ang linya at hinahanap ko at pansin niyo dito may palo at pagdating sa kabila hindi po pumapalo. So ito po yung linya ng positive dito mga idol. So i-connect natin dito sa capacitor to capacitor lang. So ayan, makikita naman ito mga idol. At ayan, nag-apply tayo ng flux. At gumamit ako dito ng tingga at jumper wire. So ayun, nilagyan muna natin ng tingga. So doon po natin i-bypass or ihinang. Ayan. So itong unang paa na to, papunta dun sa capacitor na maliit din. Point to point lang mga idol. Ang model po pala dito ay Redmi 14C. At grabe, nagulat ang may-ari nung nagawa ko ito. Dahil iniwan nga nito nila mga idol at nung napanood ang ating mga video na gumagawa tayo ng ganito. At ayan, na-bypass na po natin at saktong-sakto po yan. Tingnan natin kung napagana ba natin. Full grounded po ito at kahit lagyan mo ng bagong battery, walang power dahil sa pagputok ng IC. So ayan, testing na natin. Sana maghimala pa. So hindi po lahat ng nagagalaw na ay nagagawa. Kagaya po dito, ganito na po ito nung dumating, baklas-baklas na ang mga shade or bakal. At grabe mga idol, pansin niyo, nakita agad ang logo. May chance talaga kapag matris mo ang short na pyesa. At take note, kapag namamatay ang schematic charger, pag isaksak mo, ang una nyong hanapin ay ang OVP IC. Pwede nyo po masolusyonan kagaya dito sa ginawa ko. Hindi ko na sana ito gawin dahil lamog na nga ang motherboard.